Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Dex Beck. Magandang gabi, sir. Tanong lang, kapag nagdidebosyon ng 49 days, ilang beses po ba dapat magdasal sa isang araw? Tsaka, nung di ko pa alam YT nyo, sir, talagang natukso ako sa occult practice. May mga Latin nga ako na dasal na kinopya ko lang sa YouTube. Gusto ko na kasing tigilan kasi masyadong mahirap at mabigat sa katawan. Feeling ko, lagi akong malas. Ano po ba ang tamang gawin? Salamat po. So sa unang tanong, kapag nagdidebusyon ka, kung hindi naman yan occult, kahit isang beses sa isang araw ayos na. O kung kaya naman, dalawang beses sa isang araw, pagkagising at bago matulog. Ang mga Diyos kasi ng occult ay mga hungry spirits yan. Kaya kailangan nila na halos oras-oras o kada 3 oras dinadasalan. Kasi mga hungry spirits sila. Kailangan nila ang energy natin. Kasi kapag nagdadasal tayo, nagbibigay tayo ng energy sa kanila. Kaya nga, the more na maraming ma-recruit yung mga okultista, the more din na lumalakas yung deity nila. Kaya gustong-gusto yan ng mga elemento na sinasamba nila, mga elemento na nagtatago sa sekretong pangalan kuno ng Diyos. May side comment lang ako dito sa sinabi mo na namumulot ka ng orasyon sa internet o kaya sa YouTube. Mali po yan kasi unang-una, dapat alamin mo kung sino ang Diyos na nagpapaandar sa orasyon na yon. Yan yung mga hindi alam ng mga vlogger dyan sa YouTube. Kasi mga bugok yung mga yan eh, nangungopia lang yan. Makakita yan ng mga orasyon sa mga PDF files. So yan na yung binabahagi nila, pero hindi nila inalam yung kasaysayan ng orasyon na yon.
Hindi nila alam kung saan yung nagbula, anong testamento, at sinong Diyos ang testamento na yon. Kasi akala ng mga bugok na to na iisa lang ang Diyos ng occult. Mali po yan. Kaya nga iba't ibang pangalan ang Diyos ng occult kasi iba't ibang entity yan. Iba't ibang elemento yan. Marahil may point na yung sinasabi mo na gusto mo nang tigilan kasi lagi kang malas. Totoo naman talaga yan kasi mga negative entity. Kahit na mga elemento sila ay nakakagamot pa rin sila kasi mga dating anghel yan. Kaya nga maraming tao ang malilinlang na inaakala nila Diyos kasi nagpapagaling. Pero kaya din niyang gawin ng ibang entity. Ano ang dapat gawin kung gusto mo nang tigilan? Una, hindi ko kasi alam ano yung relihiyon mo. Pero kung ano man yung relihiyon mo, mas mabuti na sumangguni ka sa iyong pastor or anumang church leader na meron kayo. Magpa-pray over ka. Katapos magpa-pray over, so mag-cleansing ka sa sarili. Maligo ka ng tubig na nilagyan ng asin. Tapos yung tubig na yon, bulungan mo ng panalangin. O itapat mo lang ang kanang kamay mo. Tapos magdasal ka ng panalangin na naaayon sa relihiyon mo o sa sinusunod mo na spiritual belief. Ang pangalawang tanong ay nag-message ito sa Facebook galing kay Renante. Sir, magandang umaga po. May tanong po ako tungkol sa paggamot gamit ang Saint Benedict, sir. Exorcist salt, yun ba yung salt na ginagamit natin? At ang exorcist oil, exorcise oil po yun. Yun ba yung oil na niyog na gawa sa Biyernes Santo? Or ordinary lang siya na langis? Gusto ko po subukan sa kaibigan ko. Ganito yan. Ang exorcist o exorcise salt, yan yung asin na binasbasan ng isang pare or ng exorcist priest. Binabasbasan siya sa ngalan ni Kristo at hindi gumagamit ng ibang mga salita o mga Latin na hindi naiintindihan. Kasi dapat managbasbas ka ng asin ay dapat ramdam mo at nasa puso mo ang pagbasbas nito para yung power of thought mo na positivity ay maiimbak doon sa asin. At isa pa, tinatawag mo ang presensya ng Holy Spirit para basbasan din yung asin. So yung Holy Spirit, yung energy nito, tinatawagan mo sa ngalan ni Kristo.
At regarding naman sa exorcise oil, mali yung iniisip mo na gawa sa Biyernes Santo. Kalokohan yan, kagaguhan yan ng mga okultista. Kahit anong araw na ginawa mo yung oil ng niyoga, ang importante dyan ay meron itong basbas ng isang pare. Kung hindi naman kayo Katoliko, basbas ng isang pastor na nawisikan ito ng holy water at napatakan din ng exorcise salt. Depende kasi yan sa relihiyon na sinusunod mo. Pero hindi angkop ang practice ng mga okultista sa exorcise oil. Kasi exorcise oil, ano yan eh, purely Holy Spirit ang tinatawagan dyan. Hindi tulad ng mga okultista na ibang mga pangalan ang tinatawagan para i-possess yung mga bagay like salt and oil. Kahit pa asin yan, sabi nga nila, napopossess ba yan ng bad energy ang asin? Yes. Ang pinakauna talagang trabaho ng asin, aside sa pagiging cleanser nito, sa pagiging banisher nito, ang isa sa trabaho sa mga asin ay ang pag-a-absorb. Hinihigop niya yung negative energy para yung negative energy na yon hindi na mapunta sa isang tao. Kaya nga kapag nagre-ritual tayo ng prosperity bowl na may asin at bigas, bawal hawakan yung asin at bigas pagkatapos ng ritual kasi punong-puno yon ng negative energy. So, ganoon din na nangyayari. Pag ang asin ay binasbasan mo sa ngalan ng mga Diyos ng mga okultista, mga iba't ibang pangalan na hindi mo man naintindihan at hindi mo nga alam kung saan yan nagmula at kung paano nila natuklasan. So, maaaring yung mga entity na yon, yung energy nila, hihigupin ng salt. At imbis na exorcise salt na siya, magiging possessed or cursed object na siya. Alam mo kasi, Brad, yung mga bagay na yan, dapat naka-reserve yan na knowledge para sa pamilya mo. Hindi yan ginagawa sa ibang pamilya o sa kaibigan. Mas okay pa na turuan mo yung kaibigan mo para siya mismo ay magkaroon ng knowledge at magamit niya yon sa sarili niyang pamilya. Huwag mong akuhin ang laban ng ibang tao. Hindi ko alam kung ano yung purpose mo, ha? Hindi ko alam kung ano yung goal mo para gawin yon. Kasi yung iba, ginagawa nila yan para makilala bilang isang manggagamot at magamit sa pangnegosyo. Ginagawang kaperahan ang mga bagay na pang-espiritual.
Ang third question natin ay mula kay Ronald Ramirez. So direct to the point tayo kung pwede bang isuot ang black obsidian bracelet sa paa at kung saang parte ng paa. Una sa lahat, wala akong aral na ganyan na isinusuot sa paa kasi hindi ko makuha yung logic. Bakit mo ilalagay sa paa? Anong purpose? Hindi ko pa natagpuan ng ganyang mga impormasyon. Pero kung sa kamay, na-share ko na yan dati na ang kaliwang kamay natin ay attraction at ang kanang kamay natin ay manifestation. So kung gusto mong masala ang mga bagay na naa-attract mo, isuot mo siya sa kaliwang kamay. Pero regarding sa paa, hindi ko makuha yung logic. Bakit kailangan lagyan ng bracelet ang paa? Siguro kung for the sake of fashion lang, burloloy, wala namang problema kahit saang bahagi ng paa, kung kaliwa ba o kanan. So nasa sayo yan. Pero kung pag-usapan natin ay spiritual at saka energy attraction, so sa kamay talaga. Yun yung aral na meron ako. Kung meron mang nakakaalam dyan regarding sa pagsuot ng black obsidian bracelet sa paa, i-comment nyo lang dyan sa comment section. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Vincent. Ano po ba, Lods, ang tunay na pangalan ng ating Diyos Ama? Nasagot ko na ito sa vlog na Anunnaki Chronicles. Ilagay ko lang yung link dyan sa playlist ko about Anunnaki. Kung pagbabasihan natin ng Anunnaki na legend o mitolohiya, ang pangalan ng Diyos Ama ay Iya. At sa mga okultista naman, sa Philippine Occult, ang pangalan ng Ama ay Iya, pero yung mga taong to, nilagyan nila ng basag yung word na Iya, yung J, A at saka H. So, nilagyan lang yun ng basag ng Ya, Aha, Ha. Tapos, yung Ya, Aha, Ha, yung siyam na letra na yon, nilagyan na naman nila ng basag. So, ito yung mga trip nila eh. Bawat letra, nilalagyan ng meaning. Kasi ginaya nila ang San Benito, na nakikita nila ang letra ng mga San Benito na meron palang sekretong basag. So, nanggagaya sila sa gawain ng mga Katoliko. Pero yung sa kanila, inimbento nila. At pag inimbento mo, maaari ang sakyan ng mga evil spirit.
Sakit na yan ng Pinoy na may mga words tayo na ang bawat letra nilalagyan natin ng meaning. Kahit nga yung salita na marites, may meaning na yan, nilagyan na yan ng meaning ng Pinoy. Sakit ng Pinoy yan. So yun yung nangyari, yung ya, nalagyan na ng basag, naging ya ahaha, tapos yung ya ahaha, yung bawat letra nun, meron pang basag na mga pangalan kuno ng Diyos. Pero kung tutuusin, hindi yun pangalan ng Diyos lahat. Kasi doon sa huling salita nga yun eh, yung sa H, H-A-H, orasyon yun. Panawag yun ng mga elemento. Nagagamit yun sa pagtatawas, nagagamit yun sa pagpapasuka, yung pinapasuka mo yung pasyente. So isa yon sa mga orasyon. Pero hindi divine yon. Kasi gawa yon ng Pinoy. Bale yung imagination ng Pinoy, yung psychic energy through imagination ng Pinoy ay naging thought form. At ang thought form na yon, inadapt ng isang entity. At meron na nagmamay-ari na isang entity sa salitang yon. Kaya kapag inusal mo siya, yung entity na sumakay sa salitang yon, ibig sabihin, tinatawag mo na siya. I-share ko lang sa inyo kasi dati ginagamit ko yan. Ito yung nangyari. Nung nakabili ako ng Deliverance Prayer Book ni Saint Michael, yung galing sa simbahan, dinasal ko yun. Kasi nag-experiment ako. Kung itong mga orasyon na to nag-react, ibig sabihin hindi ito galing sa Diyos. Kinagabihan ang sama ng panaginip ko. Meron daw isang taong sinasapian. Tapos, may nagpakita sa akin na tatlong nilalang, malalaki yung katawan. Sabi nila, hindi mo matatanggal ang sapi na yan kung hindi mo bibigkasin yung pangalan namin. Yung H, yung H-A-H. Sa panaginip ko, naisip ko na, bakit ko kayo susundin? Eh parang scripted na tong panaginip na to eh. Na kapag usalan ko yan ng deliverance prayer, hindi yan maliliberate yung sinapian. Kasi tao nyo rin yan. So pag binigkas nyo ang pangalan nyo, mapapalaya kuno yung taong yan. Kasi bayad nyo na yan eh. Sinuhulan nyo yan. So sabi ko, hindi nyo ako maloloko. Sa ngalan ni Hesus Kristo, umalis kayo.
Wala pang 5 segundo nagising ako. Ato, hindi ito kalokohan na kwento at totoong nangyari to. 2022 ito nangyari. Ito yung mga panahon na unti-unti ko nang tinigilan yung mga occult practice. Actually, yung kaibigan ko, sinabihan ko nito eh, yung si Jack Makalipay, yung taga Cagayan. Ewan ko lang kung naalala pa niya yung kwento na to. Na-share ko ito sa kanya. Kasi yung tao yun, bumili din yun ng deliverance prayer ni Saint Michael. So ito yung conclusion. Kung ang mga entity na yon, yung tatlong entity na yon, kung tao pa yon ni Yeshua, tao pa yon ni Kristo, hindi sana hindi sila mapapalayas nung sinabi kong sa ngalan ni Kristo. Pero napalayas sila eh, at nagising ako. So ibig sabihin, ibang mga elemento yon. At saka sa ngayon, ang daming gumagamit ng orasyon na yan kasi pangkarga din yan sa mga anting-anting. At kabilang yan sa mga orasyon sa poder ng Tres Pico. Kaya nga, hindi na ako gumagamit ng Tres Pico eh. Kahit nga doon sa TikTok, with regards to anting-anting, yung mga medalyon, hanggang affiliate marketing na lang ako. Wala na akong product na galing mismo sa akin. Kasi ayaw ko na. Ayaw ko nang maghawak ng mga ganyan. Siguro for advertisement kasi marami namang nagchat-chat sa akin na please paki-advertise mo yung product namin, ganon. So walang problema yon kasi nag-a-advertise <laughs> lang ako. At saka matitigas ang ulo ng Pinoy at mas mabuti na rin na ma-experience nila. Pero para sa akin personally, hindi na ako gumagamit ng ganyan. At ang panglima ay mula kay Marbel Dalmasio. I-translate ko na lang sa Tagalog ah. Sa mga ninuno nila, kapag meron daw ang patay na nagpapakita o nagpaparamdam, nagsisindi sila ng kandila kasi ibig sabihin daw nun ay kailangan nila ng panalangin. Para sa akin, naniniwala ako dyan. Kasi merong isang santo na babae, hindi ko na maalala kung sino eh. Hayaan nyo, hanapin ko yung source of info. Pero Catholic yun, Catholic na info yun. Na ayon sa isang santo na yun, na nagkaroon siya ng vision sa purgatory. Tapos sabi niya, ang mga kaluluwa daw sa purgatorio ay pinagbibigyan na makalabas at magpakita sa mga tao o sa mga mahal nila sa buhay kasi humihingi yon ng panalangin.
Pasensya na, hindi ko na matandaan kung sinong santo yon, pero hanapin ko yung source, i-comment ko dito. Totoo naman yun, logically speaking, kasi kung panalangin lang naman yung kailangan, walang problema. Pero kung haluan nyo na yan ng kathang isip at mga occult beliefs, mag-alay-alay na, ibang usapan na yun kasi baka ibang elemento na yon, kinopya lang yung mukha ng mahal nyo sa buhay na pumanaw kasi nanghihingi lang ng alay. At mas lalo pang lalala yung sitwasyon pag sinakyan ng mga bugok na okultista na sasabihin sa inyo na alayan niyo ng dugo. Nako, naloko na. Kagaguhan yan. So, pag mayroon kayong mga mahal sa buhay na nagparamdam o nagpakita, pumunta kayo sa puntod, magtirik kayo ng kandila at saka mag-alay kayo ng panalangin na patungkol sa kanyang kaligtasan o kapatawaran sa kanyang mga nagawang kasalanan nung siya'y nabubuhay pa. Kasi lahat naman tayo may mga lapses talaga dito sa earth. May mga kasalanan talaga tayo. Huwag ka agad maniwala sa mga sinasabi ng mga peke na psychic practitioner na, uy, may mensahe yan. Nako, kalokohan. Bakit ngayon lang siya nagpakita? Kung may mensahe yan, hindi sana dati pa. Huwag pakumpiyansa sa mga ganyan. So, pag nakakita ng ganon, magdasal ka agad. In the name of Christ.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.